Ayun. May gapasan ng palay dun, oh. Yung talagang mga mano-mano, yan ang hinahanap ko. Puntahan natin sila. Ayan, oh. Oh. Ito yung hinahanap ko eh, yung mga mamumugon ang tawag dyan eh. Meron pa pala eh, akala ko wala na. So, maganda to. Meron tayong iba-vlog. Yung mga gumagapas ng palay. Ito yung mga talaga nung araw. Ganito ang ano dito sa amin eh. Ito talaga, akala ko wala na ito eh, yung mga mamumugon o yung mga talagang ano, yung mga tao talaga ang gumagapas ng mano-mano. Yung gamit yung tawag namin eh, karit. Kasi doon sa pinuntahan nating una, nauna nating vlog na ipinakita natin yung harvester. Walang tao doon na mga gumagapas. Hirap lang maglakad dito kasi maliit yung pilapil. So kailangan makalapit tayo doon sa kanila para in fairness sa kanila. Nandito pa pala yung mga taong talagang kanilang sources ng kanilang pangkabuhayan. At sa paggapas man lang ng palay para po may maiuwi sila sa kanilang mga pamilya. Hirap lang maglakad dito sa pilapil. Di na sanay yung paa natin eh, nung araw. Tinatakbo pa namin tong pilapil na to eh. Dito kami madalas maglaro nung mga kabataan namin eh. Ayan oh, gumagapas ng palay. Akala ko wag gagapas eh. Ganyan ang ano nung araw talaga, nung yung harvester, ang kailan lang yan eh. Ganyan talaga nung araw. Meron pa nga yan yung ani. Nung maliit pa ako nakikita ko yung tawag dito, kayog. Para lang makapag-ani. Pangayog ang tawag nun eh. So yan yung gapas. Gamit ang karit. Yan, marami sila oh, yan. Tagal ko na rin hinahanap na may gumagapas. Di ko talaga makita dun eh. Dito pala makita ko sila eh. Ayan oh. Yan, mabilis lang din yan eh. Ilang box by box yan yung palayan. Yan, tingnan mo, isa, mag-isa lang siya pero tingnan mo. Parang siya lang lahat ang nagtrabaho dyan. Oh. Yun. Dito naman, yan, kasi simula lang yata nila. Andun yung iba, ang dami nila dun, oh, sa area na yun, oh. Oh.
Yun, lapitan nga natin, pakita natin yung paggapas ng kamay ni Toto. Ron. Yan, oh, ganyan nila ginagawa. Yan. Yan. <laughs> Ilang years mo nang ginagawa yung paggagapas, Nong? Maliit ka pa. Ilang taon ka na ngayon? Ah, 60. Oh. Biro mo yan. Maliit pa siya. Ngayon, 60 years old na siya. Gumagapas pa rin. Yan ang buhay ng mamumugon talaga. Sila ang mga taong nagpapakain sa mga hapagkainan dahil sila ang sa kanila nakasalalay yung mga bigas at kanin na siya nating kinakain. O yan, nakabilad yan sila sa sikat ng araw pero hindi nila iniintindihan. Basta ang importante, may pakain sila sa kanilang mga pamilya. Yan ang mamumugon. So, hindi pa rin nawawala ang mamumugon. Nandito pa rin sila. Ayan, oh. Oh. Pila ro partihan gapon?
10 yata.
10 yung sayo, no? Yan, no. Thank you na nga. Ito yung tinatawag na thresher. Ito yung ginagamit kapag nag-aano ng palay. Yung mga ginagapas. Hindi kagaya doon sa harvester na paglabas sa makina, palay na. Dito, after nung gapas ng mano-mano ng mga tao, diyan nila ipapasok para maghihiwalay ang palay dun sa dayami. So, ganun po yung proseso ng tinatawag na thresher dito sa amin. Ayan, oh, uwi na tayo. Ayan yung ano, papuntang Madjaas yan, oh. Yan yung park na, diyan yung park na pinuntahan namin eh. Ito yung bukid, oh. Oh.
Ayun. So, hindi pa pala nawawala yung mamumugon na kung tawagin namin, yung mga tagagapas ng palay dito sa palayan. Nandyan pa pala sila. Akala ko, kasi pala, ang nangyari pala dyan, kapag ang hinaharvest pala ay medyo nasa gitnang bahagi ng bukid na halos hindi maabot ng harvest, may mga tao pa rin palang gumagawa at gumagapas ng palayan. So yun, nakita natin sila nasa gitnang bahagi ng bukid dito sa aming barangay. At yun nga, naaktuhan natin na talagang may mga tagagapas pa rin ng palay. Nandyan pa rin sila at medyo madalang na, pero na at least meron pa rin. So, yun. Ay yung mga taong sila ang mga naghahatid ng ating mga pagkain na kinakain. Sila ang mga nagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw para lamang may maipakain din sa kani-kanilang mga pamilya na umaasa din sa ginagawa nila o yung paggagapas nila dahil din sa kahirapan ng sitwasyon sa buhay. So, yun lamang po. At ako ay nagpapasalamat pong muli sa inyong lahat sa mga video na ating ina-upload dito sa channel na ito. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat. Ayun. Dito na tayo. Thank you. At nagawa din natin. Ayan. Dito na tayo sa main road.